Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibayong dagat na may mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Sa lahat po ang mga nagsusuri at sumabay sa aking channel at nais maunawaan ang tungkol sa Iglesia ni Cristo, ay maging katuloy po kayo nito, hindi lamang sa mga madre at maging isang paring Katoliko ay naunawaan nila ang aral ng Iglesia ni Cristo, kaya iniwan nila ang kanilang pagiging pari at pagiging madre. Kaya ngayon sila ay masiglang kaanib na sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya sa mga lahat na nagsusuri sa Iglesia ni Cristo, patuloy lamang kayong magsuri at alamin ang mga aral sa loob ng Iglesia na aming sinasampalatayanan na mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Tunghayan po natin ang uh, panayam ng isang pare dito po sa uh, sa ating kapatid na video uh, sa sa kanyang panayam. Panoorin po natin at pakinggan.
Media at laman ng online news ang tungkol sa isang retiradong paring Katoliko na nagretiro nito lamang February twenty twenty-two. Sa isang bukas na liham ay nagpahayag siya ng kanyang intensyon na pag-alis sa relihiyong Katoliko upang maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Narito po ang nilalaman ng isang bukas na liham paanyaya. Isang bukas na paanyaya sa lahat, maging sa mga tagapagturo ng relihiyon mula kay Reverendo Father Romeo Lopez. Buong puso ko kayong iniimbitahang magsuri sa mga aral ng Iglesia ni Cristo sa gusaling sambahan ng Agoo sa ikalabimpito ng Hunyo twenty twenty-two, mula ika-anim at kalahati hanggang ikawalo ng gabi. Dahil sa aking masidhing pagmamalasakit sa inyong pamilya, akin ng dalisay na hangarin, nais ko na personal ninyong matuklasan bakit milyon-milyong tao ang umaanib sa Iglesia ni Cristo, kabilang na ang mahigit sa dalawang libong mga ngaral ng relihiyon tulad ng mga pari, pastor protestante, madre, at iba pang mga deboto sa relihiyon. Isang daan at apatnapu't walong lahi na rin ang tumanggap sa Iglesia ni Cristo na ngayon ay laganap na sa isang daan at animnapu't dalawang mga bansa at anim na kontinente ng daigdig.
Tama.
Kahanga-hanga ang kanilang paglago, maging ang pagpapatayo ng mga malalaking sambahan sa iba't ibang panig ng mundo kahit pa may pandemya.
Ito ay isang katibayan ng pakikisama ng Diyos sa kanilang samahan. Sa ganang akin, ako ay umanib sa Iglesia ni Cristo sa tatlong rason. Una, ang mataas na pag-ibig at pagsunod nila sa mga aral ng Diyos na nasa Biblia. Ikalawa, ang mahigpit na disiplina na ipinatutupad ng kanilang pamamahala sa mga ministro hanggang sa mga kaanib nito. Ikatlo, ang matibay na katibayan na natutupad sa kanila ang pagmamalasakit at mainit na kapatiran sa mga miyembro.
Tama.
Idagdag pa ang paglingap sa mga hindi nila kapatiran.
Tama.
Sa pag-anib ko sa Iglesia ni Cristo, ay iniwan ko ang pagiging pari ko sa loob ng tatlumpu't limang taon sa Diocese ng San Fernando, La Union. Ayaw kong mamatay na Katoliko. Gusto kong mamatay na Iglesia ni Cristo. Buo ang pananalig ko na ang Iglesia ni Cristo ang pinakakamangha-manghang regalo ng Diyos sa tao.
Tama.
Ang kaligtasan ay narito sa pamamagitan ni Kristo na isinugo ng Ama bilang pag-ibig niya sa tao. Welcome kayong lahat sa Iglesia ni Cristo. Nakalagda, Reverend Father Romeo Lopez, retired priest since February twenty twenty-two. Dahil sa sulat na ito na lumabas sa social media, ang Diocese of San Fernando, La Union ay nagpalabas ng isang pahayag para kay Bishop Daniel Opresto na may petsang June twelve, twenty twenty-two. Sa nasabing liham ay binanggit na nalulungkot sa lumabas na balita sa social media tungkol sa pagpapahayag ni Father Romeo Lopez ng intensyon na maging kaanib ng Iglesia ni Cristo. Samantalang isang masipag at maaasahang pari si Father Lopez na may dedikasyon sa kanyang parokya at nasasakupan. Sa kabila ng pagpapahayag ni Father Lopez, ay ginagawa ng diocese ang lahat upang pigilan si Father Lopez dahil ang bagay na ito ay magiging dahilan ng kalituhan at iskandalo para sa mga mananampalatayang Katoliko. Ayon pa sa mga balita at lathala na makikita at mababasa sa social media, si Father Romeo Lopez ay isang mahusay na pare at nagkaroon pa ng mataas na karangalan sa kanyang pag-aaral sa pagkapari bilang isang magna cum laude. Ibig lang sabihin ay may malalim siyang kaalaman sa aral Katoliko. Subalit sa kabila nito ay nagbago ang kanyang pananaw at pananampalataya upang iwan ang relihiyong Katoliko at sa pagriretiro niya bilang isang pari ay pinili niyang maging kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya ang nagiging katanungan ng mga netizen, ano nga bang nasumpungan ni Father Romeo Lopez at napili niyang umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Ayan po, sa lahat po ng mga taga-subaybay, ay patuloy na po magsuri para maging kaisa po kayo sa iba, maging kagaya po kayo sa iba na naging kaanib na po sa Iglesia ni Cristo. Dahil sa kanilang pagsusuri, nalaman nila ang katotohanan. Ngayon ay masigla na pong kaanib sa Iglesia ni Cristo at kabilang kayo sa mga milyon-milyon pang umaanib sa Iglesia ni Cristo. Muli, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking channel. Naway marami akong natulungan, lalo-lalo na sa mga nagsusuri sa tungkol sa Iglesia ni Cristo. Paalam!